Isa sa natutunan ko sa pagiging tindera ay yung maglaan sa bagay na hindi kayang biglaan. May negosyo ako pero hindi ibig sabihin no na marami na kaming pera. Sa pagkakaalam ko kasi, kapag marami kang negosyo, asahan mo marami ka ding binabayaran na bills tulad ng kuryente, tubig at itong wifi. Mahirap rin kasi kapag umaasa ka lang sa asawa mo, kahit sabihin nila na sa bahay ka lang, at least kumikita ka at hindi naghihintay ng ibibigay sa'yo ng asawa mo. Oo, isa lang akong tindera na kung ano-ano pero hindi ko kinakahiya. Kasi nga ito yung bumubuhay sa pamilya ko. Basta importante, kumikita sa malinis na paraan kahit maliit lang ang puhunan. Basta wag mo intindihin yung mga sasabihin ng ibang tao sa'yo kahit hindi ka naman nila matutulungan o maibigay yung kita mo sa isang araw. Habang malakas ka, may pag-asa, sige lang, magpursige ka. Matuto tayong dumiskarte at maghanap buhay kasi di habang buhay nasa tabi natin sila. Dahil mahirap kasi pag nasanay kang umaasa, kawawa ka. Kaya tulungan din natin ang ating asawa dahil hindi habang buhay malakas sila. Dahil mas maganda yung may sarili kang pera dahil doon nakakatulong ka pa. Kahit minamaliit tayo at kinakahiya yung ating ginagawa, go lang, ipakita natin na nagkamali sila dahil dito tayo aasinso. Sige lang tayo sa ating pagtitinda dahil darating yung araw na ibibless pa tayo ni Lord. Kaya kahit anong sasabihin nila, magpursige ka lang, kayod lang, mas nakakahiya ang umaasa.